Ah, tulad po sa four Ps, ginagawa po yan. Ganun din po, ah, iniisa-isa sa bahay. Ganun din po yung ginagawa natin sa food stamp para makita na eligible talaga sila.
Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na dumaan sa mabusising proseso ng pagpili ang mga benepisyaryo ng Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program. Ito ang inahayag ni D S W D Undersecretary for Innovations Eduardo Punay kasabay sa isinagawang media forum ng ahensya kanina. Ayon kay Punay, kagaya sa selection process ng magiging four Ps beneficiaries ay isinagawa rin ang case study sa mga benepisyaryo para masiguro ang kwalipikado sila sa programa. Giit nito, inisa-isa ng kanilang mga social workers ang bawat bahay para magsagawa ng assessment. Nabatid ng mga benepisyaryo ng programa ay mga food poor families o mga hindi nakakakain na tatlong beses sa isang araw. Sa naturang programa ay bibigyan ng Electronic Benefit Transfer o E B T card ang mga benepisyaryo para makakuha ng pagkain sa mga partner merchant stores.
Mabusisi yung validation na ginagawa natin dito sa ating, ah, mga programa. Isa-isahin po yan ng ating mga social workers. Pupuntahan sa bahay, i-interviewin po yan. Titignan yung kalagayan nila sa bahay. Ito po yung case study na tinatawag natin sa social, ah, D S W D. So talagang, ah, mabusisi po ang ating, ah, selection process.
Isasagawa ang full-scale pilot implementation ng programa ngayong Disyembre.